Nakunan po kasi ako.
Naku, pag sinabi mo yan sa asawa mo, baka hiwalayan ka.
Po? Ano pong gagawin ko?
Sige! Sige, iri pa! Sige, iri, iri pa! Iri! Sige, konti na lang. Iri pa! Iri!
Congratulations, ha! Ang healthy ng baby mo.
Pero tama ka, Nay. Kailangan ko magpakatatag para kay baby.
Ah, uh, excuse me po. one thirty na po yung newborn screening. Sunod na po kayo sa lab.
Sige, ako na magdadala doon.
Sige.
Diba three p m pa daw yung start ng screening?
Ah, hindi ko lang alam.
Ah, uh, ako na po muna sa kanya. Uh, pasagutan niyo na po muna yung form.
Ah, sige, sige, sige.
Hi, baby.
Saglit lang ako. Nurse, nandiyan na ba yung apo ko?
Mamayang alas tres pa po ang screening.
Ha? Eh, nasaan yung apo ko?
Hindi ko kaya, Nay.
Hindi, anak, hindi, anak. Kakayanin mo, anak. Kakayanin mo. Makikita natin si Jay. Makikita natin si Baby Jay.
Oo, ba't di mo sinabi sa akin? Nakalis sana ako ng maaga sa trabaho.
Eh, ayoko nang maabala ka pa. Kayang-kaya ko naman eh.
Inuwi ni Charlene sa kanilang bahay ang baby at ipinakilalang sariling anak ito sa kanyang live-in partner.
Baby, ito si Daddy.
Hawak nga si baby. Ang pogi-pogi naman ng baby na yan. Kamukhang kamukha ng daddy, oh.
Noong una po natataranta lang po ako, gusto ko na po siyang ibalik. Natakot po kasi ako kasi hindi naman po talaga ako masamang tao.
Parang kilala ko to. Taga rito nga yata to.
Detective ng
Apo!
Sino po yan?
Magandang gabi po. Kayo po ba si Sherilyn Sebanico?
Opo.
Ay, siya nga, siya nga.
Teka, teka, teka! Anak ko to! Sandali, sandali!
Apo ko yan!
Anak ko to!
Nang makarating sa bahay ni Charlene, kumpirmado, hawak ni Charlene ang sanggol.
Ano nangyayari?
Alas dose ng madaling araw sinundo si nanay. Kasi nga daw po nagkaroon na ng primary suspect nga.
Ano ang nangyayari, sir?
Agad na inaresto si Charlene at dinala sa presinto. Ako po si John Consulta para sa Pinoy Crime Stories.